Ayan, November 2. November 2, 2018. Pupunta kami ngayon sa papa ni Sheena sa sementeryo. Kasi pag November 1, masyadong maraming tao dun eh. Tsaka, meron kami itatry. Ito. Teka. Ayun o. Bumili kami sa online eh. Little Jo M. May mayaman, no?
Oo, amoy mayaman.
<laughs> Sabi nila, pwede raw yung i-layer. Tiya, pa-close up natin. Ayan. Teka.
Wait, ayusin ko. Para makita lahat.
Ayan.
Bali, 6 cent.
Oo. Ano yan eh, 1,600. Mabilis lang siyang, ano, i-ship, tsaka mabait yung seller. Kaya, order kami. Kahapon lang yung dumating, no? Pero, ang bango. No? May mayaman.
Ah, na-try ko na. <laughs> Na-spray ko na ito. Tsaka ito.
Ayun.
Mabango. Sobra. Yan. Pwede rin kayo umorder. Meron silang ano sa Facebook eh. Mabango siya sobra.
Ayan, bali tinry lang natin, ano, para malaman natin yung scent ng mga, ano, pangmayaman.
Tsaka, yung scent. <laughs> Pang mayaman.
<laughs>
Tsaka ano, sobrang bango niya talaga. Tsaka matagal siyang mag-last. Yan, maghapon siya. Oh my God! <laughs> Naglag. Maghapon siyang mabango. Mali, maghapon kang mabango.
Maghapon kang amoy, mayaman.
Mayaman.
<laughs> Ayun, oh.
<laughs> Ayan.
<laughs> Ako yan eh. Kasi Sheena kasi mahilig sa mga pabango eh. Ayun. Kasama yung pabango namin dyan. Pang-display yung iba. <laughs> Ayan, may nagpadala rin sa amin. Bali, kaibigan ko yung may-ari niyan eh. El Supremo Pomade, tsaka yung Healing and Aftercare Salve para sa tato, Sheena. Maganda yan kasi ano eh, binubro niya yan eh. Na talagang tamang-tama yung timpla. Actually, marami pa yan. Ito, ano to eh, limited edition. Meron siya ngayong bago na pomade na ano, na matte. Tsaka meron pa siyang ibang mga ginagawa. Mabango yan eh, amoy Lacoste. So, bubuksan natin. Ayan yung tsura niya. Punong-puno oh. Hindi tinipid. Tsaka ito yung sa tattoo. Try natin, try. Thank you, Jerwin, dito. Sana ma-experience ko naman yung ano mo, yung isang pomade na <laughs> matte. <laughs> Yung pangmayaman, Brad. <laughs> Ayan, meron din siyang Facebook tsaka ano, Instagram. Follow niya na lang, elsupremopomade.
Ang bango.
Mga may mayaman din.
Amoy, ano, amoy babae.
<laughs> Ayan, sige, kunin mo na.
Konti lang.
Ganda yan sa mga ano, sa mga tattoo, no? Lalo sa mga makukulay. Para mukhang bagong-bago, no?
Para,
Hindi mo mainit?
Hindi. Hindi rin, hindi rin siya malagkit.
Bango. Ay, hindi malagkit.
Hindi.
Ayos pala yung pagkakagawa, no?
Ayan, okay na.
Ayan. Yung presyo hindi natin alam eh, kasi binigay lang ni Boss Jerwin eh.
Oo. Sponsor lang to. <laughs>
<laughs> Yaman.
Sponsor.
Sponsor. Ay, ano, 230 na yung subscribers natin, ah.
Ay, oo. Thank you, thank you sa inyong lahat.
Baka gusto mo mag, ano, manghikayat, ganyan. Kala mo may nanonood talaga eh. <laughs> Manghikayat ka kaya?
Ayan. Kasi, yung mga ano po, yung mga gusto pong manood, go lang. <laughs> Tsaka, mag-subscribe din kayo, syempre.
Kasi, click nyo na rin yung bell. May bell kasi dyan eh. Pag click nyo yung bell, ano yan, mag-ring yan eh.
<laughs> Oo.
Manonotify kayo pag may bagong upload. Sikapin namin ni Sheena magmula ngayon na mag-daily vlogs.
Yes. Daily.
Oo, malay natin, di ba?
<laughs>
Wala nang posible eh.
Oo. Na-try namin.
Try natin kung totoo ang chismis na pag nag-daily vlogs ka, mas maraming views, mas maraming subscribers.
Sige, tatry natin yun.
Pero kasi gusto lang natin i-share na ano eh, yung mga ginagawa natin araw-araw.
Yung mga lakad na, ano, lakad lang, yung mga, <laughs> hindi sasakay tayo kay Nachos.
Walang lakad lang. <laughs> Walang takbo. <laughs> Ah, syempre.
Siyempre kasama natin si Nachos. Ayan. So, ayan. Si Peachy naman yung magta-try.
Mayaman. May Lacoste nga. Tingnan natin ah. Punong-puno oh. Hindi tinipid. Yan. Ganyan daw yan pagkuha pag ganyan.
Paano, paano, paano?
Pag ganyan, sabi ni Boss Jerwin, ng El Supremo Pomade. Uy, ang galing ah. Natutunaw siya talaga. Binro niya daw to eh, na matagal. Tsaka natural yung ano, yung mga nilagay niya. Hindi raw siya nakakapanot.
Tsaka hindi raw malagkit, diba? Sabi niya. Sa kamay.
Oh, hindi malagkit. Hindi siya, ay no, even yung spread niya. Hindi siya kagaya ng ibang pomade. Yung isa, meron daw ano, yung galing no, pomade na ano, na matte yung isa. Bigyan tayo niya ni Sir Jerwin. Mabait yun eh, pogi pa. Pre, salamat dito ah. The best ka, the best. Liderato, El Supremo. Hosha! <laughs> Yan. Okay yung hold niya. Ito medyo ano eh. Medyo ano siya, shiny. Pero firm oh. Okay.
Ayan. Siyempre, magpa-powder ka na lang.
Pogi na.
Pwede na, pwede. So, ayan. Meron siyang ano follow nyo na lang siya sa Instagram tsaka Facebook. Mabait to. Kung gusto nyo maging ano, supplier, sa Cavite siya base eh. Pwede nyo siyang kausapin. Meron siyang bibigay sa inyong discounts. So, thank you, thank you. Tamang-tama, oh, magpapasko na. Order na kayo ng ano, ng pamada. El Supremo Pomade. Hindi siya malagkit ah, oh. Hindi ako naghugas ng kamay. Pag dun sa mga ibang ano, naghugas ako ng kamay. Ito, hindi na. Ang bango. Para ako nag-lotion na may ano, amoy Lacoste. Tingnan natin ah, kung masisira yung buhok ko pag nag-helmet ako mamaya. Pag inalis ko na. Pag nandun na kami sa sementeryo. So, basta kami ah. Samahan nyo kami.
Kaso helicopter, Lex! Helicopter pa!
Walang parking. Sarado yung ano.
Sarado kasi raw, ma'am. Tsaka mahirap daw, may wrecker doon.
Sarado pa. Dito, 50 yung parking. Mahal, no?
Eh, may wrecker naman doon. Kanina, ang dami kinargang motor doon.
O, ano 50?
Ano yan, kuya?
Saan ka ba? Saan?
<laughs>
Dito tayo.
Diyan, ma'am, dala, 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 dala. Wala ako kunan. Hindi ako photogenic eh. Una mo pa ako.
Yan. Dito tayo.
So, dito tayo magpa-park. Malayo pa ba? Katapat lang.
Ah, katapat.
Pag November 2 pa pala, sarado pa yung ano. Hindi pa pwedeng pasok ng mga kahit motor.
Oh, bawal pa pala. Pero at least malapit yung lalakarin natin. Kasi kung kahapon, <laughs> mas malayo.
Oo. So, dito tayo sa ilalim ng ano. Sa may CR.
<laughs>
Galing nung ano, oh, nung pomade, oh. Balik ayos. Pang mayaman din pala to eh.
Nalak lang yung motor.
Tara na. Dito tayong bulaklak.
Kaya ganyan.
900 pa.
Ang bawal.
80. Wala lang.
Last na po yan.
Kano?
80 po. 80 daw. 100 pero 80 na lang. Orchids. Okay, sige.
Sige. May ano kayo? Free delivery, gano'n.
Wala. <laughs> Wala.
<laughs> Meron bang ganon?
Wala po.
Wala pang nag-ask?
Wala pa.
Pero kung sakali, meron kayong free delivery.
<laughs> Nahiya tuloy sa'yo.
<laughs> Nag-iisip siya eh. Dire-diretso lang, tas kakaliwa ka lang doon. Wala, wala talaga.
Wala po.
Anong branches nyo?
<laughs> Dito lang.
Ha?
Dito lang sila.
Ito lang kayo. Wala kayong branch sa ano, ibang lugar?
Oo.
Kandila, may kandila na tayo.
Matamis!
Ayan, para kay Papa. Ano, bayad ka na?
Oo.
Thank you!
Ganito lang siya, oh. <laughs>
Eh, pero at least nakatulong ka sa ano.
Tsaka hindi, okay na to. Kasi, pagka ano naman, iiwan mo, kukunin din nila sa loob.
Ano, <laughs> kukunin din.
Mahababang, ano, mahababang lakaran.
<laughs> Yan ang Pinoy.
Ginabi na tayo.
<laughs>
Oh.
Hindi, uwi mo na lang.
Wag na. Ano na natin.
<laughs> Yun. So, dito kasi mga puno na yung mga motor. Ayan, oh.
Ayan, oh, maganda, oh.
Ayan, oh. Amoy baga.
Ayun, ang may baga. Ay, ano, taba.
Ay, amoy ano. Dami tao.
Marami panta.
Ayan. Pero nakakatuwa dito, no? Dami tao. Tsaka yung ano, yung flow ng traffic. Traffic talaga. <laughs> Hindi, merong tao sa ano eh. Ayan. Hindi ako nakikita, salita ako ng salita eh. Meron siyang mga traffic enforcer sa mga intersection, kaya maganda yung flow ng traffic. Ayan o, totoo. Ayan, nagtatrabaho talaga sila kahit holiday. Diba? O, yan yung mga tao. Tawid tayo. Dali lang, kuya! Ba't ka tumawid agad?
GMA, oh.
Tara, sa entrance. Di ba merong ano, may sasakyan, tricycle?
Bawal nga.
Uy, tinan mo to, tinan mo.
Ay, tingnan mo yun, oh.
Meme.
Layo ka lang, layo ka lang, layo ka lang.
Kaya ayos yun ah. Kita mo yun? May nakalagay, please like, tag, and follow. Ba't di ka dyan bumili ng bulaklak?
Eh, meron na dun eh. Okay na yun. Para walang <laughs> naman yung bulaklak.
O, pa-check mo yung bag ko. Yan. Ito na tayo. Siyempre, for safety.
Ma'am, paano lang po ng ano? Diba?
May pasok talaga, no? Pag holiday. Si Sir, oh.
Live po ba yan?
Pogi ni Sir.
Magandang hapon po.
<laughs> Bakit kayo nagche-check, boss?
Salamat. Ah, para sa seguridad niyo po.
Okay, thank you. Pogi ni Manong, ah. Ayan, dito na tayo. Manila North Cemetery.
Oh, pwede pala. Ah, baka taga dyan yan.
May motor, ah.
Hindi, baka taga dito. Ah, dito siya nag-work.
Ha?
Ah, dito nga sa office.
Ah, ganun. Itong cemetery na to, isa to sa mga pinakamaraming mga nagpupunta pag November 1.
Saka malaki.
So, kung pinakamalaki siya sa ano, Manila North, no?
Isa. Isa, isa, isa.
Tsaka yung South. Ano siya eh, hindi siya mahulugan ng karayom pag November 1. So, ngayon, itong mga tao dito, mga pahabol na lang yan eh.
Ah, kasi ano, pag maraming tao sa November 1, November 2 sila nagpupunta. Una-una kasi, ang init. Tapos ang daming tao.
Tsaka umulan kahapon.
Oo.
Medyo umulan.
Nung tanghali, mga after lunch, umulan.
Oo.
Kaya yung iba ngayon na lang nagpupunta.
Yan. So, ayan pa rin yung mga tao.
Marami pa rin.
Yan, may mga tinda. Hiwalay yung labasan sa pasukan. Medyo ano, mahaba-haba pa. No? Sino mga sikat na mga nakalibing dito?
Madami.
Yung mga sikat na personalidad ng mga nakalibing dito, mga presidente, si FPJ, may mga pets din, kaya ano,
Yung kay FPJ, medyo malayo.
sa dulo.
Doon pa sa...
Pero pag pinasok mo yung Manila North Cemetery, dire-diretso lang. Tapos makikita mo na nakalagay FPJ. Tabi ng basketball court. Hindi siya mahirap hanapin.
Kasi alam na ng mga tricycle.
Oo, pwede kayo mag-tricycle pag normal na araw hanggang doon. Pero syempre tatanungin niyo muna kung magkano para hindi kayo matagal. Hingal na ako. Daming ano. Daming tinda oh, may lobo pa oh.
Tsaka maraming pagkain dito. <laughs> Hindi ka na kailangan lumabas. May Jollibee, ayan, may Andok's, may Greenwich.
Ayan.
May lechon din dito. <laughs> Donuts.
Parang piyesta, no? Uy, yun, sarap oh. Oh, Cainta's best kakanin. Ayos ah. Ano? Shawarma. Nasaan na? Dito yun eh, yung kay Peachy.
Daming tao.
Mukhang may tao pa. Ayun oh. Uy, Jollibee oh. May Sbarro dito eh, alam ko. Ayun oh, yun masarap oh. Kano kuya? Ay ate. Ay, umalis na siya. Ba't siya umalis? Bibili ako.
<laughs> Eh kasi nagtutulak siya.
Nasaan na yung Peachy? Ayun oh. Teka lang, hindi pwede, hindi ko makita yung wait lang, wait lang ah. Hindi, meron. Dali. Saan na siya? Yeah. Hanapin ko siya. Ito yung mga aso. Diba? Hindi ko mahanap si Peachy. Dali.
Meron kasi dyan, nakita ko, pangalan nung aso, Peachy.
Peachy. <laughs>
Titirikan ko sana ng kandila eh, pero parang nawala na.
Mahirap hanapin kasi sobrang dami ng tao.
Hindi, umusod yung natutulog eh. Kanina nakatakip dun eh.
May natutulog.
Baka ano, baka wala na, inalis na dun. Uy, may mani oh. Ano, ang dilim na. Ang daming tao.
Marami pa rin papasok.
Bili ka ng sword, ayun oh. Para meron kang sword. Ayaw mo? Para may kapangyarihan ka? Yung ticket lang. Mamaya mo na pa ilaw pag sa bahay na. Dami no, dami tinda. Hindi ka magugutom.
Hindi na nga kailangan
Excuse me. Tayo.
Style.
Pasko na oh. Wala tayong mga Pinoy mahilig sa pagkain. At maraming marami pa. Dilim na eh.
Hi.
Ang dilim dito.
Ano yung kandila dyan?
Ayan si Papa.
Tsaka kuya ko.
Pareha sila pangalan.
Junior.
Ah. Yan.
Lolo ko, tsaka lola ko.
Ba't ang dilim dito?
Hindi ko alam eh.
Pero pag ano, usually may ilaw.
Oo. Kasi nga marami nag-overnight dito. Maraming ano.
Walang budget yung ano ngayon.
Last year meron eh.
Oh. Hanggang dito, no?
Ngayon wala. Oo. Basta lahat ng street.
Lahat ng dadaanan mo mula entrance. Oh.
Naglalagay sila ng ilaw. Dito tayo?
Ano? Init.
Ang init.
Dito dati may ano, ilaw dyan sa daanan.
Ngayon wala.
Ngayon wala na.
Kasi nasa tabing daan naman tayo eh. Yan, ito yung tatay ko at saka yung kuya ko. Actually, yung tatay ko hindi ko na siya nakita eh. Kasi nung namatay siya, 8 months pa lang ako. 8 months old. Tapos yung kuya ko naman, namatay siya, bata pa, 36. Eh, 30, oh tama, 36. Tapos yung papa ko, namatay siya 37.
Oh.
Pareho silang heart attack.
Kaya ikaw huwag masyadong kain ng mataba.
<laughs> Lahi.
Ah, sa lahi.
Tapos, yun namang maliit na yon, anak yun ng pinsan ko.
Ayun, baby pa.
Baby pa siya. Ilang days lang.
Oh. Nagtirik ka rin, nagtirik ka.
Oo. Oo.
Ayun.
Hindi ko sure kung ano yung naging sakit niya. Ano pa lang.
Ayun, yun nandun.
Bali,
Ayun, oh, may nakasulat. Dun, oh.
lola ko yun, lola.
Ha?
Pero, lola ko. Pero pinagsama na sila dito.
Ah. So, apat sila dyan. Malaki tong ano nyo, no, lupa nyo.
Kaso nga lang, di pa napapagawa.
Pwede mong patayo ng apartment. Joke lang.
Oo. <laughs>
<laughs> Ayun, oh.
Nasira na nga yung harapan eh. Kasi dati meron ditong ano eh, harang. Tsaka dito.
Ah, may harang.
Ito oh.
Ah, sa inyo hanggang dyan.
Oo, hanggang dito. Meron, ayan oh, ito.
Kaya lang, pag nandito ka sa Pilipinas, pag ganyan, aangkinin na ng iba yan eh.
Oo, dapat mapataasan ng ano.
Kahit na ganyan. Dapat ayun oh, may bakod dyan sa kabila oh.
Oh, yung katulad niyan.
Ayan, ganyan.
Kasi pwedeng lagyan to ng ano.
Iba ang patay, no? Kahit nasa inyo na.
Kahit na lupa mo.
Ayan, may upuan, oh.
Meron, mababa na kasi tinatambakan to dahil bumabaha.
Ah, bumaba dito.
Dati, mataas itong upuan. Eh, tinambakan yung labas. So, lahat ng tubig nandito. Kaya pinatambakan.
Hmm.
Kaya ganyan itsura niya.
So, ito, mataas talaga yan dati.
Meron pa siyang ano. Katulad ng parang ganun.
Parang hagdan. Ah, sandangkal.
Ayan, maliwanag. Ayan. Ang pinaka-importante sa lahat, dahil parte to ng tradisyon, yung pagpunta ng November 1 saka November 2 sa mga namatay nating mga kamag-anak sa sementeryo. Ang pinaka mabuting gawin ay yung magdasal. Pagdasal yung mga kaluluwa nila. Hindi yung pupunta ka lang, magtitiri ka lang, tapos makipagkwentuhan ka lang doon sa mga taong nakapaligid dito, mga makikita mo. Ang dapat talaga, magdadasal ka pag nagtiri ka ng kandila para sa mga kaluluwa nila. Pwede rin naman yung iba, kasi siyempre matatanda na, yung iba na hindi na makakapunta sa sementeryo, pwede naman magtirik ng kandila sa bahay at mag-alay ng panalangin kasi yun lang naman din yun eh. Pero yung pagpunta dito, siyempre mas maganda rin na para yung puntod nila malinisan. Para madalaw mo rin sila, yung mga mag-anak mong yumao na. Kasi minsan lang naman sa isang taon eh. Ayan, <laughs> mukha tayong mumu. So, ayan na. Dito na natin tatapusin kasi medyo mahaba na eh. Kasi magdadasal pa kami ni Sheena eh.
Pero,
So,
nagstay pa kami muna saglit. Eh kaso madilim na. <laughs>
Wala kasing ilaw eh. Pero siguro susunod na taon mas maganda na. Saka mas maliwanag. Mas aagahan pa natin. Ayun, salamat sa 213. Ang dami, no? Na subscribers. So, kung di pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Ayun, sa 213 na subscribers.
Ang dami.
May nanonood pala yun.
<laughs>
Salamat po. Sobrang thank you. Kasi may nanonood pala eh. Saka may mga nagko-comment din. Kala mo ang dami.
Dami.
<laughs> Pero sumasagot naman kami. Ayun po. Kung di pa kayo napag-subscribe, subscribe na kayo. Tapos pindutin nyo rin yung bell. Thank you.
Thank you po.